Good day mga Chang! Another day, another vlog. At ngayong araw nga po pala na ito ay Teacher's Day, October 4. At napakarami pong nagtitinda dito sa labas. Iba't ibang klase po, may mga fresh na bulaklak, meron pong mga plastic, may ref magnet, may ballpen. Napakarami po. Pero ang binili po namin ay yung fresh flower at ref magnet po. Bali po yung binili kong flower po ay 50 pesos. Tapos bumili po ako ng ref magnet, 35 pesos po isa. Bali po ba yan po ang mga bata, nakapila na po at sila po ay pupunta na sa covered court. Nakakatuwa nga pong pagmasdan itong mga batang ito at mga popogit, magaganda. Talaga po, lalo na po yung mga babae, talagang magaganda po ang suot. Tsaka mga ano po, bata pa lang ay talaga makikita mo na ay magagaling na pumurma. At bayan nga po pala si Kurt, ay poging-pogi po talaga. Sheesh! Ayan. At mamaya po ay sana po lahat ng mga bata ay talagang magsisayaw at minsan po ay siguro napapagod na, mga ilang ano laang, hindi na po nasayaw, nakatayo na laang. Pero mamaya po ay mapapanood po natin lahat iyan. Matutunghayan natin yung kanilang mga ang kanilang mga kaganapan. At bayan nga po pala, pumayag naman po yung school na sumama po yung mga parent po at para makapanood ng performance ng mga bata po. Ayan nga, at nandito na kami sa loob ng covered court at pinapaline na nga po ang mga bata. At yung kauna-unahan po, kinder po, sunod-sunod po yan, grade 1. Tapos po hanggang grade 3 po dito sa may kabila. Tapos grade 4 po, grade 5 hanggang grade 6 dun sa may bandang dulo. Andyan nga po pala sa bandang dulo yung mga naka-red na damit. Andun po si Ate Mandy. Shoutout sa'yo, Ate Mandy. Ayan. At sila nga po mamaya ay sabay-sabay sasayaw. Everybody just rock. Tingnan mo si Kurt, sumasayaw.
Ayos naman. Ano nandito?
Ma'am Gonzales, Ma'am Rafael, ang pamilya po dito. Sa Santa Alin Bernal, Ma'am Hilario, Jola, Sir Dante, at okay, kids.
Kahit man lang sa isang araw ay maipadama natin ang ating pasasalamat.
Kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, please subscribe po sa ating small YouTube channel. At maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood. Sana po ay nag-enjoy kayo. Ingat po tayo palagi. Bye-bye!